Hello, hello mga bay. Good morning, magandang araw. Ngayon ay araw ng Linggo. Ayan. December 13, Pastilan. Hello. Hello mga bay. Oh, good morning sa lahat. Sino yung gustong makipagtulungan na mamimigay ng mga saging dyan at meron din akong tatlong alagad na saging. May tatlong alagad na saging. Saging na malupit na saging. No, kumusta? Pasok mga suki. Pasok mga suki. Hey, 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 hey. Five times sa aking trabaho. Live, live, live. Live, live, live.
Up. Agoy, agoy. Agoy, agoy, agoy. Agoy. Agoy, agoy. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, ho, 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 ho. <laughs> Pastilan. Pastilan. Okay, boss. Ililista kita at babalikan kaagad kita. Ililista kita. So, testing ko lang tong mag-live first time sa StreamYard. Pwede pala. Unity TV. Shout out Unity TV. Ayan. Unity TV. Unity TV.
Unity TV. Okay, Unity TV. Puntahan ko na yung bahay mo. Pakidikit na lang din para Unity TV. Ay, bibigyan kita ng dalawang saging. Ah, Unity TV. Bibigyan kita ng dalawang saging ha. Puntahan ko na yung ano mo. Account mo, yung channel mo. Unity TV. Unity TV. Ah, ito lang pala. Ito lang. Unity TV. Ayo ah. The Unity ah. Ba to? Unity TV. Ikaw ba yung may 900? May 936 subscriber? Unity. Hello, shout out. Big love shout out kay Ma'am Rina, Rina Nier. <laughs> Good morning, Ma'am Rina Nier. Hello. This is my first time in live StreamYard. <laughs> Testing niya. Ililista ko lang yung mga ano para mabalikan ko pagka lahat ng pumapasok sa live ko, lista para mabalikan. Rina. Hello, hello, hello. Ma'am Rina Nier. Aragoy. Rina.
Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Good morning po sa lahat. Shout out kay Shawarma Shop sa babaeng sarap ng tulog. Sa babaeng sarap ng tulog, nagtulog-tulugan. Tulog-tulugan. Unity TV. Yan, Unity TV. Yan si Unity TV nito. Daming Unity TV ah. Kaya ito yun, si Unity TV. Oy, hindi ito. Iba eh. Pero ano to ah? Ah, Roger Art. Si Roger. Si Roger Art. Hello. Hello, hello, hello. Si Roger Art. Parang ito lang yung Pinoy. Kaya, Oh, andito na ako sa bahay mo, Roger Art. <clears throat> Oh, andito na ako sa bahay mo, Roger Art. Ito na. Naglalaga na ako ng saging. <laughs> Si Roger R. Galing. Circle. Halo, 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 halo. Hello, sa gustong mamigay dyan ng ano, at pasok kayo at magdikitan tayo. Mamingwit. Mamingwit tayo ng tilapia. Mamingwit tayo ng tilapia. Ayan. Roger Art. Eh, ayan, dikitan mo na yan si Rina Nier. Mabait yan. Si Rina Nier. <laughs> Bait. Mabait yan, mabait. Bibigyan ko ng saging si Rina Nier dito sa isang account. <clears throat> Ayan. Bigyan ka ng dalawang saging din, Boss Roger. Roger Art. Testing lang na live ko eh. Testing. Eh, <clears throat> subukan ko lang. Walang sound effect, wala. Kaya, <clears throat> ganito lang. Ah. Ito. Hello, hello. Hello, hello. Hello, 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 hello. Ayan. Pasok lang kayo. <laughs> Ay, ngayon naman, mamahagi naman kayo ng mga saging niyo dyan.
Bahagi kayo at tayo magmahalan dahil Christmas na. Christmas na. Baka naman, hingi saging. <laughs> Ang saging. Bahalag saging, basta labing. Bahalag saging, basta labing, mga bay. May 2,000 akong viewers. Ganyan. 2,000. Sige, sino gusto makipag bahagian ng mga saging nyo? Yan. Lahat ng papasok sa stream ko, bibigyan ko kayo. Bibigyan ko kayo ng saging. Saging, saging. Ay magbigayan. Yan. Kung malaki na yung puno ng saging nyo, mamahagi naman kayo para may pamahagi din natin pag malaki na rin yung puno ng saging ko. Kaso yung puno ng saging ko, mukhang ano, mabagal ang pagtubo dahil nabagyo. <laughs> Medyo mabagal yung pagtubo ng saging ko dahil nabagyo. Kaya baka sobra-sobra na yung ano nyo dyan, mga saging. Hindi pa nakapag kailangan ko yung abono nyo para yung saging. Live, live, live.